Mami! Yung pera hindi na, hindi na, hindi nila kinukuha yan. Ayan o. Oh. Ay, ang cute.
Ang dami pera sa ilalim, no?
Oo nga. Mami! Mami, tingin! Ganda dito.
Parang tunay na langit.
Yung alin, yung, ayun, ayun ba? Parang langit talaga siya, oh.
Ano, ano lang yan?
Hindi siya langit kasi meron pa yung taas eh. Parang may ulap talaga siyang tunay. Oo. Ang ganda. Ooh. Tcharan! Closer, closer.